Wow! Ayan guys, nagluluto tayo ng sinigang na bangus. Ayan. Request ng my birthday. Ayan, dahil masama ang pakiramdam ni Daddy. Ayan, lulutuan natin siya ng may sabaw na asim kilig. Ayan, maglagay na tayo guys ng pansigang with gabi. Ayan guys, kumukulo na siya. Lagyan na natin ng sitaw. At ang ating siling pansigang. Ayan. Titikman na natin kung tama na ba yung kanyang alat. Okay na. Ayan guys, yun ang gusto ng part na ulo. Yan talaga ang masarap sa bangus. Yan, part na yan. And then yung, yan, gitna. Yan naman ang favorite ni Prince, ang gitnang part. Kung nasan ang tiyan. Yan, ganyan. Yan ang gusto niya. Ayan guys, malambot na po ang ating sitaw. So best time na ilagay na natin ang ating talbos ng kamote na pampadagdag ng dugo. Yan guys, pampaganda ng ang daloy ng dugo sa ating katawan yan. So ayan, lulutuin lang natin yan and then pwede na tayo guys humigop ng mainit na sabaw. Sa kabilang banda naman guys ay mag-iihaw naman tayo ng isda. So magi-grilled naman tayo dyan ng tilapia. So ayan na guys, luto na po ito. Thank you for watching. Bye bye, kain po tayo.